Alam mo naman na, yeah. Pagdating sa larong mapusok ay di ako handa. Yeah, yeah. Totoo ang nadarama ko sa'yo at di puro amba. Yeah. At ang tanging gusto ko lang gawin ay ang mahalin ka. Ay ang mahalin ka. Yeah. Alam mo naman na, yeah, yeah. Pagdating sa larong mapusok ay di ako handa. Yeah. Totoo ang nadarama ko sa'yo at di puro amba. Yeah, yeah. At ang tanging gusto ko lang gawin ay ang mahalin ka. Ay ang mahalin ka. Kasi ikaw paboritong kaululan kaasaran. Pagdating sa'yo ako'y makasalanan. Pagsasama sana'y di magkahidwaan. Magkasamang harapin lahat ng kamalian. Wala nang kahilingan pa. Kahit minsan kung mag-away tayo parang aso't pusa, ayaw kitang sayangin pa. Gagawin ko bang lahat upang hindi ka na lumuha? Sabihin mo kung ano ang iyong mga gusto. Isang tawag lang agad na pupunta sa'yo. Paalapaap lumipad, ikaw kasama ko. Tapat sa'yo kasi sino ba para magloko? Sabihin mo kung ano ang iyong mga gusto. Isang tawag lang agad na pupunta sa'yo. Paalapaap lumipad, ikaw kasama ko. Tapat sa'yo kasi sino ba para magloko? Alam mo naman na, yeah. Pagdating sa larong mapusok ay di ako handa. Yeah, yeah. Totoo ang nadarama ko sa'yo at di puro amba. Yeah. At ang tanging gusto ko lang gawin ay ang mahalin ka. Ay ang mahalin ka. Yeah. Alam mo naman na, yeah, yeah. Pagdating sa larong mapusok ay di ako handa. Yeah. Totoo ang nadarama ko sa'yo at di puro amba. Yeah, yeah. At ang tanging gusto ko lang gawin ay ang mahalin ka. Ay ang mahalin ka.